Yan mga kababayan, isa pang pamilya na pupuntahan ng Team Daddy Frankie dito. May nakita kasi akong senior dito mga kababayan at kumustahin lang natin. Oh, hugas muna kayo dito. Hello, Nay. Kumusta ka, Nay? Ha?
Ito.
Saan ang bahay ni Nanay?
Ano ba yung iba?
Nagiba? Bakit nagiba ang bahay mo?
Ano?
Ha?
At saka wala akong kasi na
Yung kusina, yung kusina.
Ay, oo. Ito yung nagiba.
Yung kusina.
Kaya nandito ka na lang.
Opo. Galing kami sa bakwit mo.
Oo. Po?
Galing kami sa bakwit.
Galing sa evacuate. Ba't nangihina si nanay?
Hindi, ano ko, yung quality, ano to, yung na-stroke.
Stroke? Stroke patient. Ilang taon si nanay?
62.
Ano pangalan mo, Nay?
Bibilinda.
Maybelline?
Bibilinda.
Babylinda.
Kapito.
Apelyido?
Kapito.
Apito. Asan ang mga anak mo, Nay?
Ano, nasaan mga anak?
Ah, dyan. Ah, sila yung mga gumagawa.
Ayan.
Ayan. Oo.
Tulungan na kami.
Asawa mo?
Ayan.
Ay, si tatay. Tay, kumusta?
So,
Saan ka nagpunta, tay, nung bumabaha?
tinawag kami sa gym eh. Doon na kami sa gym.
Ah, doon kayo sa gym, yung evacuation center.
Oo. Oo.
Talagang giniba ng ano to, no?
Oo, hangin.
Matagal na kayo nakatira dito, tay.
Tagal na.
Ilang taon na po?
Hindi lang siguro 30 years.
Po?
Mahigit na.
Hindi lang 30 years.
Ha?
Hindi lang 30 years.
50 na yata.
Hindi lang 30 years. Oh. Anong lugar ito, Nay?
Dulong Bayan.
Dulong Bayan. Complete address mo, Nay.
Sitio Bulate.
Sitio Bulate, Dulong Bayan.
Dulong Bayan.
Imus?
Bacoor, Cavite.
Ah, Bacoor. Sige, Nay, napadaan lang ako. Nagtaka lang ako kasi gumagawa ng bahay. Tapos si nanay, nakaupo lang dito. Akala ko, prinsesa nagbabantay. Yung pala, stroke patient. Oh, sige, Nay, no? May gift ako sa'yo, Nay. Pagpasensya mo na to. Pambiling tinapay.
Salamat po.
Oh, walang ano man, Nay. Ayan. So, mga kababayan, maraming maraming salamat, no? Si nanay, namataan lang natin dito. At dahil sa bagyo na ating pinalipas ay nasira ang kanyang bahay. Kailan to magagawa, Tay?
Mga hanggang bukas pa yata.
Hanggang bukas, magagawa na. Puro, sa bagay, puro light materials lang naman, no? Oh, laban lang, Nay. No? God bless po. <laughs>
Lapit ko lang po sana yung anak ko, Daddy Frankie. Kailangan po niya kasi masalina ng dugo.
Ay, ano yan? Teka, buksan ko. Ano yan, te?
Kailangan niya po kasi masalina ng dugo. Nasa Southern Tagalog Hospital po kasi siya eh. Eh, kung ilalapit ko po sana siya sa Action Center, matatagalan pa po, 1 week pa po kasi bago mabigyan.
Di ba may dugo sa Red Cross?
Opo, eh may bayad po kapag ka, ano po eh.
Ay, may bayad ang Red Cross?
Opo.
Hindi, government yun.
Nagbabayad po kasi kahit din po yung ibang mga nanganganak doon, yung ibang mga anak na na ospital, pagka ano po nagbabayad din po sila.
Hmm. Ganun.
Opo.
Ano ba sakit ng anak mo?
Ano po, bumaba po yung hemoglobin niya. Sa kanya na po talaga yun, premature baby po kasi yun eh, kambal po kasi sila.
Ah, so dalawa nasa ospital?
Hindi, isa lang po. Yung isa po nandyan po sa bahay na isang taon po.
Ilan buwan ng baby anak mo? Ah, nasa ospital.
Yung isa po. Bantay, opo, yung ano.
Sure ka? Alam mo kasi yung mga ganitong papel, di ba dapat kay mayor, sa barangay?
Opo. Oo nga po, nilapit ko na rin po.
Oo.
Eh kaso mo nga po sumabay po kasi yung disaster na yan, nagbaha po, syempre po, busy po, tas nawalan po ng ano, office po yung sa government po.
Mm. Magkano binabayad pag dugo? Ano ba?
1,800 po kasi yung hinihingi sa amin.
Mm.
Eh, hindi naman din po namin kaya kasi nasa ospital din po yung asawa ko, siya po ang nagbabantay, wala po nagtatrabaho para sa amin po.
Mm.
Ako nga po nangangalakal-ngalakal lang para may pantawid po kami pagkain ng mga anak ko. Tsaka nung tatay ko na may sakit din po, nandiyan po sa bahay.
Gaano na katagal yung anak mo sa ospital?
Ano po, lampas 1 week na po.
Lagpas 1 week. Anong sakit niya?
Opo. Una po, nagtatae lang po yun, tapos na severe dehydration po, tapos nakitaan po siya ng ACAP-C, yung sa pneumonia po.
Mm.
Yun po.
Para pong bumababa yung pula, ginagawa
Tapos yung pagka nagkaroon po kasi siya ng ganun na sakit yung sa pneumonia, bumababa po talaga yung hemoglobin niya. Noon pa po, nung last year din po, na-confine po kami dyan, 1 month din po, kasi tinubuhan po yun, 5 months pa lang po sila.
Tinubuan ng...
Tinubuhan po.
Ah, may tubo.
Opo.
Mm.
Yun din po yung naging sakit niya, yung sa pneumonia po.
Ay, nakita ko po kayo, sabi ko, followers po ako ni Daddy Frankie, lumapit ka na lang sa kanya.
Ah, followers.
Opo, followers ko po ako.
Kayo?
Opo.
Ako din po.
Ah, ano kayo?
Magkumare po.
Kapitbahay po, magkumare, oo.
Magkumare. Oo. Bakit kay Daddy Frankie?
Siyempre po, marami po kami nakita ng mga natulungan niyo po eh.
Oh, sigura.
Na kahit hindi po kayo namimili.
Ay, ganun. Ba't ka umiiyak?
Eh, may kambal po kasi may maliit pa po siyang ano, wala po nagtatrabaho sa ano eh, nasa ospital asawa niya.
Hmm?
Baka po kayo po yung ginawa ng Diyos na maging daan para matulungan po.
Binigyan nga po siya ng tulong sa barangay na kapitan, 200 lang po.
Magkano binigay ni Kapitan?
200, 300, ganun lang po ang ibinigay sa kanya eh.
Hmm.
Eh, yun nga po, sabi ko kahit nung nakita po namin kayo dumaan kayo sa amin, sabi si Daddy Frankie, ano niya lang, ikaw na lang kausapin niya.
Hmm. Oh.
Wala rin ako matulong sa kumare ko eh.
Po?
Wala rin ako maitulong sa kanya, kaya opo.
Wala kang maitulong kay kumare.
Kaya po, sa inyo ko na lang po niya.
Ano pangalan mo, ate?
Ay, Roxanne Villanueva po.
Roxanne Villanueva, ilan taon ka na? So, ilan na anak nyo?
37 po. 7 po.
7. Bawas na anak, ha? Tama na.
Ligate na po.
Ah, alaygit ka na. Oo, pasensya ka na.
Opo.
Kasi sa hirap ng buhay, kailangan nating, siyempre, para mapag-aral natin yung mga bata, no? Kasi, pasensya ka na talaga.
Sabi kong bawas na anak, ano? Hindi ko trabaho yon pero ano, payong kapatid lang. Although, alam ko yan na big family, happy, di ba? One big happy family is the best. Pero syempre, dahil sa hirap ng buhay natin, para hindi kawawa ang mga bata, although, hindi porkit ganyan eh wala na tayong pag-asa. Hindi porkit marami tayong anak, hindi porkit mahirap tayo ngayon ay habang buhay mahirap, hindi. Malay mo, paglaki ng mga anak mo, sila yung kayamanan mo. Kaya tama yan, laban lang ha. Huwag kang mawala ng pag-asa. Pera pa ba ako? Teka.
Galing pa po kami niyang court kasi doon po kami nag-stay sa court yun. Ang taas ng tubig po dyan eh.
Oh. Galing kayo sa ano?
Court po.
Evacuation?
Opo, evacuation.
Oh. Oh, ito, may 3,000 na ako dito.
Galing kami.
Pagpasensya mo na.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Ha?
Salamat po, malaking tulong po ito para sa amin po.
Malaking tulong. Oo. God bless.
God bless din po sa inyo.
<coughs> Laban lang. Mag-pray ka parati. Bata ka pa. Ilang taon ka ulit?
37.
Oh, bata ka pa. No, may trabaho ka.
Wala po eh.
Magtrabaho tayo. Ay, sa bagay, sa dami ng anak.
Dapat po mag-start na po ako sa Monday ng trabaho ko eh, kaso po hindi po ako nakakuha ng mga requirements na kailangan ko, gawa po na nagbagyo din po. Tas ano po, SS, PhilHealth, tsaka po yung Pag-ibig, tas medical po.
Ano requirement? Sige. Okay.
Maraming salamat po dito.
Salamat po.
God bless din po sa inyo po.
Walang ano man. Laban lang, laban lang.
Thank you po.
Sige.
Salamat.
<coughs> So, ayan mga kababayan, no? Paalis na ang Team Daddy Frankie pero may mga nanay na lumapit sa amin, nakita raw pala nila na dumaan ang Team Daddy Frankie. Katatapos lang po namin na mamigay ng tulong sa mga kababayan natin na baha. Pero bago kami umalis dito sa pinagparkingan, ay ayun nga po, dumating yung mag-ina na umiiyak dahil sa problema niya sa kanyang anak na nangangailangan ng dugo. Napakahirap nga naman talagang lumapit sa government dahil sa napakaraming kababayan natin ganun ang problema. So naabutan natin ng kaunting tulong pinansyal. Mga kababayan, kung umabot ka sa punto ng bidyong ito at nagustuhan mo po ang ginagawa ng Team Daddy Frankie, ako po'y maglalambing sa inyong lahat mga kababayan na nandirito na nakakapanood ng videos natin. Pakishare po yung video para sa ganun ay mas marami pa tayong matulungan. No? At syempre, ako'y magpapasalamat din sa mga kababayan natin na walang sawang sumusuporta sa mga followers ni Daddy Frankie. Ayan, maraming maraming salamat. Mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin na sa ibang bansa, maraming maraming salamat. Ayan, at syempre, shout out ko yung mga kaibigan natin dyan na hindi tumitigil sumusuporta rin kay Daddy Frankie. Ayan, nandyan po sila Tita Hani S, Lisa Liabres, Stariray, ayan, tsaka
Flirty Sadi,
Kay Ma'am Flirty Sadi, kay Linlin Garrido, ayan, si Chari Pamitan, ayan yung malupit nating moderator, shout out kay Chari Pamitan.
Ricelyn Garrido.
At syempre kay Sir Marlon ng Norway, maraming maraming salamat sa iyo. Na-meet ko po si Sir Marlon ng Norway, isa rin po yan na nag-sponsor kay Daddy Frankie, kaya maraming maraming salamat. Ayan. At syempre kay Ma'am Gina Lakman, ayan, at saka kay Kapulong Mami D. At syempre kay Aling Rochelle, maraming maraming salamat. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kababayan. God bless po. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo kay Daddy Frankie. God bless po. Love you all.